Ipinagsigawan sa Ayala Malls, love na love si Kim Chiu. Lahat ata ng mall show nila Papi ang pinakamatapang. Halos tumitiklop ngayon si Kim Chiu. Every time na nagiging ganun si Papi. Ang daming mga video clips ang naglalabasan sa social media kung gaano ka-consistent itong si Papi. Kaya nagsisitahulan na naman ang mga haters. Kasi kung noon hindi mapaganyan ang aktor, kasama ang mga dating love team, ngayon siya na ang nangunguna para pakiligin si Kimmy. Kapag talaga gusto ang isang tao at gusto ang kanyang ginagawa, kusa itong ipapakita na walang halong pagpipilit. Ayon nga sa mga komento, yes, true na true based sa observation namin sa naganap na mall show sa Ayala kagabi. Yung, yung puso namin sobrang saya. Nagkukusa si Paulo na makipag-holding hands at humingi pa ng kiss. Fall na fall yan. Hindi siya ganyan umasta. Palagi nga lang tahimik yan. Kahit sa mall show noon, na iba ang kasama. Hindi ganyan makihalubilo. Pati nga si Milma Dazen, close na rin siya. Sayawan sila kagabi. Ayon pa sa isang komento, basta matapang na yan, siyempre may blessings na sa Chiu family at sa mga taong malalapit kay Kimmy. Bagay din naman kasi sila at swak na swak ang tandem ng KimPau. Ano man ang ipinapakita ngayon ni Paulo Avelino, hindi naman dapat natin questionin. Dapat nga ay kiligin pa tayo at matuwa sa pagiging totoo niya ngayon.